Merong isang babae, eh, sabihin na natin umalembong. Kasi mas madaling maintindihan yun eh. Noong panahon ng lola ko, ang tawag alembong eh. Ibig sabihin, nag-flirt. Ano ba yung flirt? Uh, ang termino, merong umalembong, nagkagusto sa lalaki, et cetera. Eh, nabuntis. Oh. Eh, ang Diyos ba may gusto nun? Mabuntis ka, dalaga ka. Hindi naman gusto ng Diyos yung nabubuntis ang dalaga eh. O, o kaya eh, yung tatay niya, eh pinagsamantalahan yung anak. Gusto ba ng Diyos yun? Bawal nga ng Diyos yun eh. Ayaw ng Diyos nun. Pakinggan mo ha, sa isang talata ng Levitico, ganito ang ating mababasa.
Huwag lalapit ang sino man sa inyo sa kanino man sa kanyang kamag-anak na malapit upang ilitaw ang kanyang kahubaran. Ako ang Panginoon. Ang kahubaran ng iyong ama o ang kahubaran ng iyong ina ay huwag mong ililitaw. Siya'y iyong ina, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng asawa ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Yaon nga'y kahubaran ng iyong ama. Ang kahubaran ng iyong kapatid na babae na anak ng iyong ama o anak ng iyong ina, maging ipinanganak sa sarili o sa ibang bayan, ay huwag mong ililitaw ang kahubaran nila. Ang kahubaran ng anak na babae ng iyong anak na lalaki o ng anak na babae ng iyong anak na babae ay huwag mong ililitaw ang kahubaran nila, sapagkat ang kahubaran nila ay kahubaran mo rin. Ang kahubaran ng anak ng babae ng asawa ng iyong ama na naging anak sa iyong ama, siya'y kapatid mo, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya.
Kita mo, bawal nga mag-asawa sa kamag-anak na malapit eh. Bawal mag-asawa sa pamangkin mo, sa tiyahin mo, sa kamag-anak na malapit, sa anak mo. Eh, eh merong magulang, nirape yung anak niya. Gusto ba ng Diyos yun? Bawal nga ng Diyos yun eh, kapatid. Kaya sa tanong mo, yung bang mga hindi magandang pangyayari sa buhay, itinakda ba? O sadyang ipinahintulot ng Diyos? Hindi nga gusto ng Diyos yun. Kaya lang, ang tao mayroong sarili niyang pagpili. Ang tawag natin doon, free choice, free will. Sometimes we can do things which are against God's will. That's why we are going to answer for the penalty of our sins or our actions. Hindi lahat ng nangyayari sa buhay ng tao gusto ng Diyos. Minsan nangyayari yung gusto mo. Kaya nga nung manalangin ng Panginoong Hesus sa Ama, yung binasa natin kaninang talata, sabi niya, kung maaari, Ama, Lumagpas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag mangyari ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo. Yun ang masunurin. Ang pinangyayari, yung kalooban ng Ama, gaya ni Kristo. Eh, meron tao rebelde, ayaw sumunod sa Diyos eh. Yung gusto niya ang ginagawa niya. Kaya pati anak niya, sobra kawalangyaan niya, pati anak niya, nire-rape niya. At hindi iisang pangyayari merong ganyan. Yang mga pangyayari na yan, hindi gusto ng Diyos yan. Kaya lang, binibigyan nga tayo ng Diyos ng kalayaan eh, na mamili sa mundong ito. Para ikaw ay, kung magiging dapat ka sa Diyos, it's your choice. Ikaw ang namili. Kung mapapahama ka, ikaw rin ang namili. Hindi mo masisisi ang Diyos kasi pinamili ka niya eh. thirty nineteen ng Deuteronomio.
Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi.
O, mo, dalawang nilagay niya eh. Buhay, kamatayan. Pagpapala, sumpa. Eh, ikaw na bahala. Pero kung, ang, kung susunod ka sa Diyos, ang sabi niya, piliin mo yung buhay para ikaw ay mabuhay. Piliin mo yung pagpapala. Eh, meron mga tao ang pinipili yung masama eh. Basahin natin ang three nineteen ng Juan.
At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan, at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa.
Ang mga tao, ang gusto pa yung kadiliman kaysa dun sa liwanag o sa ilaw. Kaya nang Panginoong Hesukristo ay dumating dito sa lupa, eh pinatay pa nila. Kita mo? Eh wala namang ginawang masama si Kristo, puro kabutihan ang ginawa. Nagpagaling ng mga may lumpo, mga bulag, pinadilat, pinakain ng mga tao, gumawa ng kung ano-anong kabutihan. Tapos eh pinatay pa ng mga tao. Di ba napakasasama ng mga tao na yon? Imbis na gantihan ng mabuti yung mabuti, ang ginanti masama. Kaya yun ang nakasulat sa awit na naranasan ng Panginoong Hesus. Basahin natin ang awit one oh nine four.
Sa kabayaran ng aking pag-ibig ay mga kaaway ko sila, ngunit ako'y tumatalaga sa dalangin. At iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti at pagtatanim sa pag-ibig ko.
Ang ginanti nila sa kabutihan eh kasamaan. At yung pagmamahal niya, ang ginanti nila pagtatanim, hatred.
O, gan-, merong mga ganun tao. Kaya yung mga taong yun, na ang pinipili yung gusto nilang gawin, nakakagawa ng gusto nilang gawin kasi may kalayaan tayong mamili. Kaya wag nating isisisi sa Diyos. Halimbawa, umalembong ang isang babae, nabuntis ng hindi naman kasal. Ayaw naman ng lalaki, napilitan lang dahil inalembungan niya. Eh ngayon, de nabuntis. Ang gagawin ngayon, iinom ng pills pampalaglag. Eh hindi nalaglag yung bata, nagtuloy. Eh nung lumitaw yung bata ay walang isang paa. O nung lumitaw yung bata ay walang tenga, o kaya eh pilay, o eh yun eh masamang pangyayaring sabi, eh Diyos ba may gusto nun? Ikaw may gusto eh, kasi uminom ka ng pills eh. Gusto mong ilaglag eh. Yun. Yun ang halimbawa na hindi lahat ng nangyayari sa mundo eh gusto ng Diyos. Merong nangyayari, gusto ng tao. At dahil kaya nangyayari, binigyan ng Diyos ang tao ng kalayaan.